Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, E P P F C S five, Quarter three, Week four. Ang mga solusyon sa mga karaniwang suliraning nararanasan sa pananahi gamit ang makina. Isulat ang nawawalang letra upang mabuo ang bahagi ng makinang tinutukoy ng bawat pahayag. Pinaglalagyan ito ng karete ng sinulid sa itaas na bahagi ng ulo ng makina. Spool pin. Pinaglalagyan ito ng sinulid sa ilalim ng makina. Bobbin. Ito ang nagdurugtong sa maliit na gulong sa ibabaw at sa malaking gulong sa ibaba ng makina. Korea, belt o Korea. Pinaglalagyan ito ng karayom at nagdadala ng sinulid sa itaas kapag tinatahi. Needle bar. Ito ang nagsisilbing kabitan ng karayom. Needle clamp. Sa tuwing nagkakaroon ng mga suliranin, ano ba ang dapat gawin? Batay sa inyong takdang aralin, ano-ano ang mga nakalap niyong impormasyon sa mga mananahi sa inyong lugar tungkol sa mga suliraning kanilang nararanasan sa pananahi sa makina? Isulat ang nawawalang letra upang mabuo ang bahagi ng makinang tinutukoy ng bawat pahayag. Mga karaniwang suliraning nararanasan sa pananahi gamit ang makina. Mga karaniwang solusyon sa mga suliraning nararanasan sa pananahi gamit ang makina. Piliin sa loob ng kahon ang tinutukoy ng bawat pangungusap. Ang mga pagpipilian ay himulmol, pumurol, kulindang, langis, kumpunihin. Mga maliliit na hibla ng telang kumakapit sa bandang ngipin ng makina. Himulmol. Ugaliing linisin ang mga bahaging may talim ng makinang panahi. Pumurol. Ito ay inilalagay sa mga bahagi ng makinang gumagalaw. Langis. Nararapat na ayusin agad ang mga sira ng makina. Kumpunihin. Ito ang lubid na nasa gulong ng makinang panahi. Kulindang.
Kaugnay na paksa bilang isa, ang mga solusyon sa mga karaniwang suliraning nararanasan ng pananahi gamit ang makina. Isulat sa tamang hanay ang mga angkop na pangungusap kasama ng letra sa bawat isa upang matukoy ang suliranin o solusyon sa makinang panahi. Tiyaking tumutusok ng husto ang karayom sa tela. B. Nangungulubot na tahi. C. Gumamit ng angkop na laki ng karayom. D. Nagpupulupot na sinulid. Narito ang mga tamang kasagutan. Suliranin, nabaling karayom. Solusyon, gumamit ng angkop na laki ng karayom para sa uri at kapal ng telang tatahiin. Ilagay ng maayos ang kaha ng bobina sa ilalim ng makina. Timplahin ang pagkakahigpit ng presser foot. Iwasan ang paghihila ng telang tinatahi. Tiyaking hindi baluktot ang karayom. Tiyaking walang aspiling ginagamit upang hindi matamaan ng karayom. Nagpupulupot na sinulid. Tingnan kung tama ang sunod-sunod na paglalagay ng sinulid. Ayusin ang higpit ng tension regulator. Siyasatin kung ang karayom ay tumutusok ng husto sa tela. Suriin ang pagkakaikid ng sinulid sa bobina. Tingnan kung ang bobina ay nakalagay ng maayos sa lagayan ng bobina o shuttle. Tiyaking matibay ang ginagamit na sinulid. Naglalaktaw-laktaw na tahi. Tiyaking tumutusok ng husto ang karayom sa tela. Gumamit ng angkop na laki ng karayom para sa kapal ng telang tinatahi. Suriin kung tama ang pagkakalagay ng sinulid. Tingnan ang higpit ng tension regulator. Tiyaking tama ang dami ng tahi sa ginawa para sa uri ng tela. Ayusin ang stitch regulator. Ano-ano ang mga kadalasang nagiging suliranin sa mga makinang panahi? Paano ang mga dapat gawin sa mga suliraning nararanasan ng mga mananahi? Bakit mahalagang pag-aralan ang mga suliranin at solusyon sa makinang panahi? Isulat ang maaaring gawin sa mga sitwasyon.
Nakita mo ang iyong nanay na nananahi, ngunit bigla na lang itong napasigaw at nabali ang karayom sa makina. Ano ang iyong kayang gawin? Sinubukan mong manahi sa inyong makina. Nakita mo na naglalaktaw-laktaw ang tahi mo sa tela. Paano mo ito masusolusyonan? Napansin mo ang iyong lola na naiinis na dahil nagpupulupot ang sinulid sa makina. Ano ang kaya mong gawin? Para sa ikalawa hanggang ikatatlong araw, kaugnay na paksa bilang dalawa, ang mga hakbang sa paggamit ng makina at ang pangangalaga nito. Pagmasdan ng mga larawan, sabihin kung ano ang ipinapakita ng bawat isa. Ikalawang larawan. Ikatlong larawan. Ikaapat na larawan. Ikalimang larawan. Ikaanim na larawan. Ikapitong larawan. Ikawalong larawan. Sumunod na larawan. Sumunod na larawan. Sumunod na larawan. Ano ang nakikita nyo sa mga larawan? Sino sa inyo ang marunong gumawa ng mga nasa larawan? Dapat ba nating gawin ang mga nasa larawan kahit wala tayong sapat na kaalaman tungkol dito? Kung wala kang sapat na kaalaman sa paggamit ng makina, ano ang dapat mong gawin? Umupo ng maayos, ilapat ang mga paa sa apakan. Dapat na mas mataas ng bahagya ang isang paa, maaaring ang kanan kaysa kabilang paa o kaliwa ayon sa nakasanayan. Hawakan at paikutin ang balance wheel. Dapat ay papunta sa iyo ang ikot ng balance wheel. Ayusin ang kulindang upang maidugtong sa band wheel. Paandarin ang makina sa pamamagitan ng pag-ikot sa balance wheel. Magsanay pumadyak sa apakan na iisang direksyon lamang ang takbo. Itaas ang presser foot at karayom sa pamamagitan ng pag-ikot sa balance wheel. Ilagay ang pinagsasanayang tela sa ilalim ng karayom na ang malapad na bahagi ay nasa gawing kaliwa.
Pababain ang karayom sa tela. Ibaba ang presser foot upang maipit ang tela at mailagay ito sa lugar. Paandarin ang makina ng marahan. Hawakan ng kaliwang kamay ang tela. Bagalan ang pagpadyak sa apakan kapag malapit na sa dulo ng telang tinatahi. Itigil ang makina sa huling tahi. Itaas ang presser foot pagkatapos ng huling tahi. Ikutin ang tela at tahiing muli ng pabalik hanggang isang sentimetro upang tumibay ang tahi. Tungkol saan ang araling tinalakay? Ano ang naitutulong sa iyo ng araling natalakay? Bakit mahalagang malaman ang mga hakbang sa wastong paggamit ng makinang panahi? Ano ang tamang paraan sa pangangalaga ng makina? Pagsunod-sunurin ang mga pahayag ayon sa wastong hakbang sa pananahi sa makina. Lagyan ito ng bilang isa hanggang lima. Ayusin ang kulindang upang maidugtong sa band wheel. Itaas ang presser foot at karayom sa pamamagitan ng pag-ikot sa balance wheel. Hawakan at paikutin ang balance wheel. Dapat ay papunta sa iyo ang ikot ng balance wheel. Umupo ng maayos, ilapat ang mga paa sa apakan. Itaas ang presser foot pagkatapos ng huling tahi. Narito ang mga tamang kasagutan. Para sa ikaapat na araw. Ano-ano ang mga suliraning madalas nararanasan ng mga mananahi at paano ito maaaring solusyonan? Bakit mahalagang malaman ang mga hakbang sa paggamit ng makinang panahi? Ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng wastong kaalaman sa pagsusolusyon sa mga karaniwang suliraning nararanasan sa pananahi gamit ang makina? Punan ang mga parirala upang mabuo ang mga pangungusap. Natutunan ko na, patlang. Napagtanto ko na, patlang. Gagamitin ko ang natutunan ko sa patlang. Isulat ang T kung tama ang nakasalangguhit na salita sa bawat pahayag at palitan ng tamang sagot kung ito ay mali. Tiyaking baluktot ang karayom. Tuwid. Ayusin ang higpit ng tension regulator.
T. Tiyaking tumutusok ng husto ang karayom sa tela. T. Ibaba ang presser foot pagkatapos ng huling tahi. Itaas. Umupo ng maayos at ilapat ang mga paa sa apakan. T. Magsanay ng aktwal na paggamit ng makinang panahi. Sundan ang natalakay na aralin.